So ayan mga katropa, for today's video, ipakita lang namin yung bagong pintura na sasakyan namin mga idol. Ginawa to ni Boss Robert. Tingnan nyo mga katropa. O ayan. Diba? Nakita nyo to mga katropa. Bagong design to. Bagong disenyo to. Ito, mayroon pang naka pangalan na daot. Ginawa pa niya. So ito yung harapan niya, pinakaharap-harapan niya mga katropa. Ayun. Pink na pink mga katropa oh. Ah, ayan. So ayan, shout out sa nga sayo dyan katropa Robert, yung aming driver dyan. So ayan mga katropa, sa ngayon back to work na naman tayo mga katropa. So ito po yung aming daanan mga katropa, medyo dito sa kabila na to, ah, mga kasagingan to lahat mga katropa, yung tinatawag nila na lakatan mga katropa. And so hindi alam ng partner namin na isa na umalis na kami, kaya siguro susunod lang yun. So ayan mga katropa, dito sa bayan ng Libungan, ah, <clears throat> sobrang napaka, ang tawag doon, nakapa, napakatahimik na lugar po dito. <clears throat> Bali dito yung banda sa amin, ah, ano na to, sitio na to dito. Ah, yung mga huni ng mga ibon lang ang maririnig natin dito mga katropa. So ayan, kung, ma- kung mapapansin nyo mga katropa, simpleng pamumuhay po dito tayo sa probinsya namin. Ayan. So malapit na tayo makarating doon sa ating pupuntahan. Kasi kahapon nga ay hindi na, hindi natuloy yung trabaho namin kahapon kasi may mga business po tayo. And then mga katropa, uh, umulan pa. Malakas yung buhos ng ulan dito kahapon sa amin. Kaya <clears throat> ngayon na lang kami magtrabaho. So ayan mga katropa, sobrang napakalamig po dito. Kung mapapansin nyo, ayan. Sobrang sarap ng hangin dito, yung malalanghap mo pag nandito ka.
Thank you for your support sa R G T V Viners. Pasensya na lang mga katropa kung yung mga content namin mga katropa iba-iba. So ayan mga katropa, nandito na po tayo ngayon sa bahay na pinagtatrabuhan namin. Ayun sa baba. Tao po, boss. Boss. Buntag diha, boss. So ayan mga katropa, ito po ang aming uh, tinatrabaho mga katropa. Ayan. <clears throat> Maliit lang to mga katropa, pero ayan, maliit lang to. So partner, okay na. Ayan. Ah. Ito yung aming safety tank.